So yun guys, magandang umaga.
Magandang umaga guys.
Kape muna tayo guys. Ito palang video na to guys ay update lang. Wala talaga kaming quality content ngayon kasi Yun nga yung sinasabi namin yung nakaraan na tutulong tayo sa mga ano,
Wala talaga, guys. Mga ano, special child.
Mga special child kumbaga yun nandun sa Madrid ba. So ngayong araw itong schedule namin guys, so hindi lang namin i-video no para iwas naman, iwas sa mga kuan sa mga bata ba. Baka meron pa kasing magbas, mga ganun kasi mga special nga sila. So ano lang, update ko lang tong video na to na yun ngang lakad namin ngayon. Tapos kahit ganito yung video namin guys, sana ma-share din to. Kasi yun nga, para may soon, meron na naman tayong matulungan ulit.
May matulungan tayo.
So sa mga videos namin, so pinagsikapan namin talaga na matawa kayo. Talagang ilang take yung mga video namin, tapos yung views nyo, ay yung views namin talagang ang makikita namin yung suporta nyo. So maraming salamat.
Maraming salamat talaga,
So pagsikapan pa namin, pagbutihan pa namin mag-vlog para kayo matawa kahit paano yung mga stress ninyo sa trabaho ay matanggal-tanggal o yung problema nyo sa mga utang, ganon. <laughs> Matanggal-tanggal, di ba? Oh, so yun guys, ito yung kape ko, Luya. Magandang umaga sa inyong lahat. Ano na?
Bagong gising yun, guys.
7 AM na. So i-upload namin ito mamaya konti, no? So ayun lang guys yung salita ka naman.
Oh, kaya nagsalita naman ako dito.
Parang baka sabihin na, oh, eh, ikaw magsalita ay mo na naman Burloloy. Eh.
Eh, nag-iinom pa ako ng kape.
Inom kape. Magsalita, inom kape. Turutan.
Eh, kaya nga guys, eh, bagong gising pa kami, oh.
May manok,
Yun. So, nangape muna kami. Ngape muna tayo. Oh, ba't mo hinawakan yan? Akin yan eh.
Oh, well, hinawakan lang. Bakit hinawakan? Ganyan oh, sos, <laughs> Alam na, oh, ang sarap ng sabaw nito.
Baka matinula na yan. Alam na.
<laughs> Ito yung manok ni Borloloy guys. Dalawa na lang to eh.
<laughs> Dalawa na lang yung natira guys.
Yun nga, oh, hindi ko man to.
Itinula mo eh.
Hindi, eh, very good man. Hindi man to magtula kay maganda man tong manok na to.
Very good man.
Oh. Yun guys, oh.
Baka mawala na naman, hahanapin ko yan. Tinula na naman sa'yo.
Yan, tinulang manok. Mamaya. So, abangan nyo to. <laughs>
Huwag naman.
Na manok, ato dito. No na. Ay, tingnan nyo guys, oh, wala akong hawak pero madali lang to madakpan. Ay, wala man. <laughs> Umalis na, alam naman tulain. Ayan pala.
Talagang
Napakaano nitong manok na to, yung malambing ba?
napaka
So hindi ko tutulain guys. Ito lang yung tulain ko.
Ay, hindi na pwede matula to.
<laughs> So yun guys, yun lang yung video namin. Sana maintindihan nyo na bakit kami wala talagang quality na content.
Wala, Wala.
Kumbaga, kasi yun nga, yung pupuntahan namin.
May pupuntahan kami.
Buti nga kahit kunting ano lang slot yung ma-video namin doon, pero Ewan ko lang. So, pagsikapan namin, no? Pero ay, hindi ko talaga ipakita yung pagbigay ko ng pera, pagpakita ko sa mga bata, eh, no, hindi pwede 'yon.
Pera, oh,
Kasi hindi naman kailangan yun guys eh, di ba?
Hindi naman, hindi naman
So yun guys, sana ma-share tong video kahit ganito lang yung video namin para naman so na magkapera kami nitong video or sa mga other video pa namin ma-share ninyo. Eh, meron din tayong matutulungan. Kasi naghahabol ako ngayon guys ng medyo malaki-laki konti.
Meron tayong
Alam niyo bakit guys? So prangka lang tayo ba? Kasi malapit ng pasukan. So marami tayong tutulungan Na yung mga walang bag, papel, lapis, mga ganun.
Tutulungan ng mga bata. Walang papel, Yung talagang mga mahirap talaga
Simple lang sana pero simple lang guys na tulong yan, di ba? Pero marami marami sila eh, pero yun nga, kailangan namin ng ano.
Simple na simple lang. Kailangan natin na marami din. Oo.
So yung sa pag-live ko pala na merong nag-message na mag-sponsor siya. So abangan niyo yun guys. So i-message ko pa siya, no. So hanggang dito lang tong video guys. Sana may share niyo.
Sana may share. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta guys.
Oh, so, maraming salamat guys. I love you guys.
I love you all.
Thank you ta lahat. Lahat.